Hello guys, ah, mag-change oil ta nitong A T V natin. So ito yung uh, gagawin natin ngayon. Actually, na-set up na natin dito. So meron na akong uh, jack para at least uh, maangat. Uh, tingnan nyo guys. Uh, tingnan nyo dyan. Saka dito. So na-set up ko na. So yun na lang ano natin. I will try. Uh, nakapag change oil naman ako ng uh, motorcycle sa Pinas. So it's my first time here in Canada na A T V pa. So since uh, matagal ito naka-stock sa unang uh, owner. So ito yun ngayon. We will try our uh, best. <laughs> Hmm.
Yan guys. Yan siya. Tingnan natin kung uh, ano ka bilis itong ating pag-change oil. While uh, waiting sa ating uh, drain oil. So, bili ako ng uh, battery ng ating A T V. So, ito, ngayon, malalaman natin ito kung uh, gagana talaga. Okay? So guys, iba pala dito guys sa Canada at saka sa Pinas. Kasi kung bibili ka sa Pinas, kumpleto na yan. May tubig na, may acid na. Ngayon, ang gagawin ko, ako pa pala ang maglalagay nito. So, ito yung kaibahan sa Pinas at saka dito guys. Ah. So, binasa ko na ang manual. So, ang daming proseso pala nito guys. So, may nakalagay poison. So, let's see. Ha? So, ito yun guys. Tanggalin natin itong takip. Dahil ito rin ang itatakip natin later on dito sa uh, battery. So, talaga nga naman. Papahirapan pa tayo nito guys. Bibili na tayo. Tayo pa ang lalagay ng tubig. So, ito yun.
Napaka ang proseso guys, talagang napakahaba ng proseso guys. So ako pa nang magtatanggal nitong ano, hirap pa naman. Hirap pa naman tanggalin guys. Ako. Oh, hindi na lang tala, pala tanggalin ito guys. Dito na natin i ano, yan na ang mag butas. Ito pala guys. Kailangan pala daw mag-bubbles. Mm-hmm.
So ito na yun guys. Ah, mayroon pang uh, tubig, so kailangan pa natin lahat ma mapasok, madrain. Ang iba ubos na. So empty na tayo. So yun na yun, no? Empty na. Empty na natin guys lahat. Itap na daw para walang ano talaga, uh, may oh, maubos talaga siya. Ah? So yun na yun. Hmm? Empty na. So ngayon, yung takip natin, yung takip natin ito. Hmm, ito. So, ito na yung finished product natin guys. Ah? Kailangan natin idiin. Ganito pala dito sa Canada guys. Tayo pa mag-refill ng acid. So guys, hindi pa natin ito magagamit. Unlike sa Pilipinas, agad-agad magamit na. Dahil dito sa manual, nagawa na natin lahat. Yung uh, uh, paglagay ng electrolyte, yung acid. Tapos sa uh, paglagay ng takip, yung uh, itim. At saka may step two pa, which is uh, charging. So ito mayroong uh, uh, charging chart. So may one hour na uh, charging. Uh-huh.
So, ang hirap pala. Akala ko magagamit na natin itong A T V. Pero ngayon, dahil sa hindi ko naman alam, this is my first time. So, uh, bibili muna tayo ng uh, charger ng battery. Nako po, ang hirap. Hmm? So, yun na lang muna. Uh, lilinisin lang muna natin itong A T V natin. Tsaka ako pupunta muna sa town. So, yung mga ibon ngayon, tawang-tawa sa akin. Uh, guys, lilinis muna ako dito. At saka maglalagay ng oil. Okay? So guys, mag uh, lagay na tayo ng bagong oil. Ngayon, uh, kailangan natin uh, half quart. So five ito. So four point five quarts tayo. Or uh, five hundred milliliters. Kailangan natin sa ating uh, bagong oil. So, uh, nakuan, ano na natin guys, na close na natin ito. Nahirapan ako kanina. Kalimutan kong mag-video. So, ito na lang. Uh, diretso na lang tayo dito guys. So, ito ngayon yung uh, uh, ano natin. Medyo nagamit ko to sa ibang ano, pero okay na rin. So, ito na yun guys. Pero hindi pa rin natin ito mapaandar ngayon. Hmm? Dahil may uh, aksidente nangyari kanina guys. So, ang ano natin ngayon, wala kaming kuryente, wala pang tubig. No? So, ito lang munang gagawin natin guys. Hmm? So, kailangan natin hanggang four point five.
Kunti na lang. Okay na guys. Or titingnan natin yung beef stick natin guys. Kung ano ba yun. So ibaba muna natin itong ating, kasi pinataas natin. So ano ba yung screwdriver ko? Ito pala. So ayan guys. Oops. Uy, hindi ko na ano. Kailangan ko iangat dahil dito pala dapat mauna guys. Ah. So ibalik ko muna ito. Hmm. So baka maano rin tayo. Ma ito natin i-close muna guys. So, balik tayo angat guys kasi nagkamali tayo. Yung uh, trolley jack natin. So ito muna ang tatanggalin natin. Ito muna ang tatanggalin natin. And then, saka, yun. Ayan na siya. So, titingnan natin yung level guys, kung uh, sapat na ba yung oil natin. So, ano tayo ng bagong basahan.
Ano ba? Oh. Tamang tama. Tamang tama lang yung oil natin guys. Good. Good guys yung uh, five hundred milliliters or half quart. So, mayroon na tayong bagong oil guys sa ating A T V, pero hindi pa natin ito magagamit sa ngayon. So, sarap na sana guys, no? Sarap na sana, pero hindi pa natin magagamit. So, kailangan pa rin natin ng itong battery na ma-charge siya. Ah, so, wala kaming kuryente, so di na, di ko ito ma-charge. Okay guys, ah, sa susunod na video, ito na yon para matapos na tayo. Ah.